Ayan, may isang lola po na nagpaiwan sa ginanap po nating papiding sa Sapang Kawayan. Nagpapiding po tayo dyan at halos inabot din po tayo ng maghapon at nang mag-uwian na po yung ating mga bisita na atin pong napakain po sa ating munting papiding ng Sagip Kaagapay 2024. Nagpaiwan po itong si Lola na siya po'y dayo lang din po dito sa aming lalawigan ng Nueva Ecija. Siya po'y lumapit po sa akin at may sasabihin daw po siya. At siya po'y kung sakasakali naman daw po, nananawagan po sa atin kung po pwede daw po siyang makahiling ng salamin sa mata sapagkat malabo na raw po yung kanyang mata at wala po siyang kakayanan para po makabili ng salamin sa mata or paano po natin yung kanyang mata mapa-check up. Kaya yun, masaya po ako nang nilapitan ni Lola. Nalulungkot naman po ako dahil wala pa po tayong budget. Marami po sa
Nakapag yung
Ayan, mga kasagip Kaagapay 2024 po. Eh, Lola, ano po yung ating po mga kasama kanina po? Konti na lang tayo ngayon. Nagpaiwan po si Lola, may gusto po palang sabihin sa atin. Lola, ano yung pangalan nyo?
Cristeta Bernardo po.
Ayan, si Lola Cristeta Bernardo. Bernardo?
Opo.
Ano daw po siya? Dayo lang po pala din siya rito sa Gapan. 12 years old, numapadpad po siya rito sa Gapan. Pero may mga anak naman po kayo.
Mayroon po.
Eh, yung mga anak po ninyo, baka pagalitan tayo pag nabidyohan kayo.
Hindi po.
Baka naman magalit sila sa atin.
Hindi naman po, kaya nagpaalam naman ako, baka sakali kako kung matutulungan.
Opo, hindi naman, ala naman pong masama kung sakasakali man, di ba?
Opo.
Eh, paano po ang sistema? Taga saan kayo yung probinsya nyo?
Eh,
Saan po?
Cebu. Tiga, tiga Cebu.
Ah, taga Cebu. Ayan, mga kasagip Kaagapay, taga Cebu po si Lola. Lola ano po? Lola?
Cristeta Bernardo.
Ayan, si Lola Cristeta at dayo po siya. Nag-uwian na po yung mga bisita po natin. And then, nagpaiwan po siya. Baka daw po pwedeng,
Matulungan.
kundi po check up po ng mata, eh, salamin po sana. Ilang taon na po ba kayo?
Ano na po ako, 80.
80.
Opo.
Aba, ang lakas nyo pa, ano? Ayan, 80 years old po si Lola, pero yung mga isang dipa, gaya po nito, nagpag-uusap namin, nakikita niya ako.
Sana,
Parang parehas kami ng labo ng mata pag malayo. Pag titingin kami sa malayo, malabo na.
opo.
Kaya ayun, Lola, ayan, mag-ano ka po, baka sakali, kung sakasakali po kanyo na, kung sakasakali po,
Maka
eto po yung cellphone na yung camera natin. Pakilala po kayo, ako si Lola.
Ako po si Lola Christy Bernardo po. Eh, kasi po nahihirapan ako sa mata ko, eh. Pagkatabi ko lang po gano'n nakikilala ko, pero 'pag naandiyan na po sa mga malayo-layo sa'kin hindi ko na po sila kilala. Parang usok na lang po yung nakikita ko, gano'n.
At buhat nung napadpad ho kayo rito sa Nueva Ecija, hindi na kayo nakauwi ng Cebu.
Nakauwi pa po ako minsan, minsan lang po ako nakauwi.
Eh, nasan po yung asawa po ninyo?
Eh, matagal na pong patay, mayroon ng 20 taon.
Bahala na kako.
Na pinatay nyo na.
Mhm. <laughs>
Eh, ba't pinatay nyo naman? Ala kayong katuwang sa buhay.
Eh, wala po akong magagawa, eh.
Baka matigas ulo, hindi naman.
Eh, hindi naman po, mabait naman siya.
Sabagay, yung mga mabait talaga, kinukuha talaga agad yan eh. Kaya dapat huwag tayong maging mabait, di ba?
Eh, maganda na rin ang mabait.
Oo, pagka mabait, kinukuha agad. Nauuna yung mabait sa hindi mabait eh. Ayan, joke lang po. Pinatawa ko lang po si Lola. Tapos, sa ating mga kasagip kaagapay po,
Iyahatid pa ho kami. Eh, tatlo lang ho.
sa Sagip Kaagapay po, founder po natin si Sir Boy Chunog Kilay at sa atin pong advisor at sponsor si Ma'am Joy Domingo.
Yung bata, tsaka kaming dalawa. Wala naman kami sasakyan, sinundo lang.
Nagpaiwan po si Lola, nagagayak na po kayong pauwi.
Ah.
Tapos po, yung kung may mga madadaanan po tayo, may laman pa po yung ating kaldero, talagang malalaki po pala. Tama po yung estimate ni Sir Boyet. Yung 6 na kilo, suwak na suwak sa kaldero po nating nabili.
Anak, gusto mo na sticker mo, ihahatid na tayo.
Kaya ayun, ito po si Lola. Lola, bibidyohan ko po muna yung ating isang artista.
<laughs>
Teka po muna, huwag muna kayong tatayo.
Opo, Yo.
Ayan, Kuya Amelito.
Umano ka raw ron. Salamat.
Paano? Bibili sana kita ng bola, eh.
<laughs> Hindi, bola mo.
Ala, hindi na ako nakadaan ng palengke. Eh, may bola ka naman din pala eh.
Hindi, bola mo, kareregalo lang ng bola sa kanya.
Iano mo na lang yan, ibili mo na lang ng...
Pagkain niya.
Hindi ka naman, umiinom ka na ba?
<laughs>
Ah, hindi pa. <laughs> Oh. Eh, ikuan mo na lang, bili mo na lang ng merienda, ha? Kaya, ayun, isasakay po nila muna ni Kuya Randy, ni Kuya Paul at ni Kuya Janjan, si Kuya Amelito. Medyo malayo po yung kanila, dadaanan po namin. At ayun.
Ay, hihingi. Oo, teka.
Ano po, bunso?
Hihingi raw po siya ng sticker.
Ah, sticker. Oh, teka, halika rito.
Yung
Ano ba yung gusto mong sticker? Sticker ni Kuya Randy, sticker ni Sir Boyet.
ano raw? Pareho.
Ayun si Kuya Randy. O, ayaw mo kay Kuya Randy. O, area.
<laughs> Pareho po kamo.
Ah, area, bunso. Si Kuya Amelito pala, no? Kasama Kuya Boyet.
Oh.
Dala-dalawa para meron.
Oh, yan.
Ere pa, meron pa rin eh.
Papakat mo raw sa may pintuan mo yan, bibigyan ka ng ano sa Pasko mo.
Ere pa isa.
O, ayun, oh.
Ayan, nanghingi po sila ng sticker. Didikit daw po nila sa kanilang bahay.
Pakita mo, pakita mo sa video.
O, pakita mo, anak.
Tapos, ere pa, ere pa.
Yan mo.
Tapos, Kuya Aw, nawala na si Kuya Aw.
Ah, bibigyan ko rin ho kayo. Ayan ah, didikit daw po nila sa bahay nila yung sticker natin, Sir Boyet.
Ay, Michelle, Heide, mag-uwi ka ng konti sa atin.
Baka sinasayang yung mga bunso. Tapos bigyan mo rin to si Kuya.
Hindi. Eh, dadalhin sa Peñaranda.
Ito kay Kuya ano, kay Kuya
Ay, bunga nga ko pala, nadudulo pa rin siya sa kakahiya.
Yeah. Ayun.
Amilito, RP dalawa, si Kuya Randy po. Ay, dikit mo ano. Eh, nagkasabog-sabog na po yung sticker po natin.
Sa nila may
Pati raw kayo ni Kuya dyan, ha? Pagdating sa bahay, ha?
Sabi, binigay po natin ano kung sino yung matibay yung sticker po sa bahay at pagbalik natin may sorpresa po.
Didiretso na tayo sa Ay, uuwi na nga ni Jan Jan.
Eh, pengi po kami.
Ayan, si Kuya Randy.
Ala kami sticker.
Ay, oo nga po pala ano.
<laughs> Naunahan ka pa namin ng hingi.
Sa cellphone lang isa.
Eri ho, teka lang. Ano si Kuya Randy? Ayun. Ay. Ay, doon na lang.
Ah, maglagay sa kaldero Kasi sa na ididiretso yan.
Parehas ba yan? Kailangan pantay kayong dalawa, ano?
Sir Boyet, Sir Boyet,
Peñaranda.
Kailangan ko sa hindi mababasa para
Kuya Randy.
Oo, sa may pintuan niya, sa ano, yung ano
hindi.
Teka lang
ba?
Ando pa ano, ayun.
po.
Yung hindi mababasa.
Sandali.
Tingnan mo kung magkakamukha yan, kung ano, dala-dalawa.
Ayan, para po sabay maubos. Ba't yung kuya ako hindi ko mabunot?
Baka po ala na yung...
Suya na kasi.
So yan.
<laughs>
Teka lang po.
Mineral well naman ng mga galon na yan. Hindi pa itapon niyo yung tubig.
Ba, eh, si Sir Boyet talaga. Mabilis. Ba't yung akin ayaw kong hindi ko mabunot?
Yung itapon, pwede ho din sa amin tubig.
Nagkasabog-sabog na po kasi.
Ay, dali tayo tubig! Oh, yung tubig na.
Eh, Kuya Randy, post mo na muna.
Wala ho kami poso, nakikiigib lang kami.
Ay, kaya na puno pa yung isa
Ayan, sandali lang po. Magbibigay tayo sticker.
Salin mo.
Sa kaya isasalin.
Salin mo sa...